Yun oh. Dito na kami sa ano, San Nicolas.
<laughs>
Hey!
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
Beep, beep. Ang lalim.
Tapos naka-zoom no.
Ha?
<laughs> Tapos naka-zoom. Tayo, tinetesting po natin ang bagong e-bike na NY branch. <laughs> NY NY branch.
And wow.
Tingnan po natin ang mga quality nito. Meron na rin po siyang kasamang electric fan. Tsaka po sound system na nakakonect sa Bluetooth at may digital panel na din po siya.
Mamaya, mahirap dito. Sa liguan. Napakita mo yung ano, pagdadrive natin.
Ayan po, digital panel na. Pakita mo, may electric fan at may printerable na. Oh, ayan. Ayan po, testing po namin siya ngayon. Oo. Sa performance, ayos naman po. Medyo matagtag laang. Matagtag.
Nahulog no. <laughs> Nahulog sa gilid. Oh no!
Pero ayos na rin. May libre na mga tarapal. Ayan, oh. Libre na po yan. Kaya naiinitan kayo, huwag kayo lumabas ng bahay. Oh. <laughs> Iba kasi kayo. Ako, malalim, malalim. Tatagil tayo. Tandaan, tandaan.
Diretso, diretso, diretso.
Okay po, si nanay, oh.
Oh, mamaya, mamaya.
Naka-e-bike din po yan.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Okay.
Para sa nanay.
Paunahin muna, paunahin muna, paunahin muna yung mga yan.
Oo.
Ah, huwag ka papauna dyan. Ah, ayan na. Uy, uy, uy! <laughs> Ayan na.
Oh?
Oh. Hey!
Baka Tokyo Drift yan.
Napakaangas. Baka NWOW yan. And wow, matagtag.
Bili na po kayo ng NWOW, panlaban sa lubak.
Oh. Shout out po. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Aplaya.
Banggay na.
Ayun, na tayo.
Ang gina. Nasuro.
<laughs>
Ay, abot, abot.
Yee!
Abot ng tricycle. Ano pa?
Oy, kaway-kaway naman rin yun. Kaway-kaway.
Ay, naka, ano pa?
Oh, paunahin mo muna sa sasakyan. Okay, paunahin mo muna.
Naka-blink. Hindi tayo. Gigilid na tayo. Ayan o.
Oo.
Ayan o. Ayan o.
O, alas na ang gilid.
Oo.
Okay po.
Ayan.
Ah.
Gigilid na tayo.
Ah, senya, senya, senya. Oh, ngayon po. Po siya. Easy lang naman po accelerator niya.
Oo.
Automatic lang po. Ito po ang ano, accelerator. Ito po yung brake.
Ay, pakita mo yung...
At ayan po, meron po tayong STK ngayon na nagaganap po dito sa Barangay Aplaya.
Ano?
Ayan po. Shout out po sa inyo. At matyaga po kayo nag-aantay para lang makuha ang biyaya. Oh. Ayun, nandito naman tayo.
Eh, ito na, ito na, Paligo.
Ito na, ito na.
Eh, paligo.
Ito na po tayo sa... Oh. Andito na tayo. Ayun o. Ha? Kay guy. <laughs> Apo, bakasyon. Oh. May nakakilala pa tayo sa tatay, si Kuya Egay.
Yun, oh.
Ayun, oh. Shoutout kay Kuya Egay. Ang mabait na guard sa Galvez.
Tara,
Ayun po, meron naman po siyang ano.
Tara, tara. You know, shout out again. Dito tayo sa ano, Playa na. Playa? No. Okay, kita, walang daya.
Oo, oh, laptopin ang ano. Oo, okay, diretso.
Hawak dali.
Tayo.
Sakto lang sa gilid yan.
Oh, shoutout kay Reniel. Oh, kamay naman niya sa vlog natin. Oh, okay lang yun. Ganun pa talaga.
Okay na.
Okay na, ano.
Kamu memang gemes. Menduakan cinta.